Ako na lang. Ako at saka si Ryan na lang yung tao rito mga all goods, di ba? Pero si Ryan naman mga all goods, tulog pa. Mamaya pa kasi ang pasok niya. So habang tulog siya at hindi naman masyadong ingay irinig sa kwarto nila. Kaya kahit pa paano makakapaglaba-laba pa tayo. Ang mga all goods. Solid, di ba? Ito ang epekto ng long, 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 long day off. <laughs> Mga all goods. Yeah, mga all goods. Konti lang naman nung lalaban ko mga all goods. Yung ginamit ko ng 2 days. Yan. All goods, di ba? Solid ba? Solid. Iniisip ko na lang mga all goods na nagbabakasyon lang din ako. Kasi anong magagawa ko kung wala pa naman yung working permit? At wala pa rin naman akong trabaho. O, di isipin mo na lang ng trabaho. Trabaho pa rin naman to. Yun nga lang, hindi tayo sumasahod. Yeah. Trabaho na, vacation mga all goods. Mga all goods, ganun lang yun. Siyempre, kailangan maghintay, kailangan magtiis. Ganyan talaga. Kailangan naman magmukmuk tayo. All goods. Buti lang, may mga gamit pa naman tayo rito. Tsaka may mga stock-stock pa rin naman tayo. Kaya kahit pa paano mga all goods, hindi naman tayo nambuburaot sa mga kaplat natin. Tsaka ang kagandahan lang dito mga all goods, marunong tayong makisama saan man tayo mapuntang lugar. Kaya nagpapasalamat din ako mga all goods. Marunong akong makisama sa ibang tao. Kasi mahalaga talaga ang pakikisama mga all goods eh. Nagsasalin kasi ako ng fabric, ano? Tawag dito? Liquid na sabon mga all goods. Okay na yan. Para mabango. Kahit na walang downy. Nakalimutan ko kasing bumili ng fabric or downy kahapon. Anong isang araw? Tama, anong isang araw? Tama, kahapon. Lumutan ko. Kaya okay na yung dalawang ganun. Isa't kalahati pala, isa't kalahati. Balik na natin to mga all goods. Yeah.
Basta ang mahalaga, importante, hindi ako nagkakasakit at hindi ako nambuburaot. Yeah. At syempre, pakikisama mga ka-all goods. Buti na lang may wifi dito at may cellphone tayong pinagkakalibangan, di ba? Pinagkakaabalahan. Diba? Nakapagtiklop na rin ako ng mga tiklupin ko, mga ka-all goods. Maya-maya, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Kasi wala naman akong gagawin eh. Wala rin tayong sapat na budget. May budget man, pangkain lang mga ka-all goods. Ano pa ba? Okay na yan. Spin na natin ito mga ka-all goods, di ba? Okay. Good. Ha? Tapos mamaya, paggising ni Ryan mga ka-all goods. Ito, lalaban natin to. Itong kortina ng CR at yung kortina ng kusina. Ayan. Laban na natin to. Ito mamaya. Para mabango siya. Kasi buhat nung nagbakasyon kami, hindi pa namin to nalaban. Ayan. Kaya lalaban ko siya mamaya. Sasabay ko na doon sa may kortina nung CR namin. Diba? Sa may shower mga ka-all goods. All goods, di ba? Pero habang naghihintay ako ng labahin ko, tambay muna tayo sa balcony. Buksan na natin to mga ka-all goods. At buksan na rin natin to. Maya maya natin patay yung ilaw. Ayan. Inhale, exhale. Hinga na lang tayo ng malalim. Inhale, exhale. Yan talaga, di ba mga all goods. Hindi ko rin naman kasi ito talaga ina-expect mga all goods. Yung ganitong sitwasyon. Talagang as in mga all goods. Hindi ko talaga to ina-expect yung mga ganitong sitwasyon. Kasi relax na relax ako. Comfort. Kung yung isip ko nasa trabaho lang after vacation. Di ba? Tapos yung back to normal ba? Kaya hindi ko ina-expect yung ganito na sitwasyon. Although gumastos na tayo ng ilang araw sa bakasyon. May pinuntahan pa kaming kasal. Ayan. After ng kasal, vacation naman. Di ba? Kaya doble-doble yung gastos namin nung nakaraang buwan. Di ba? Siguro after ng kasal, nag-work pa ng ilang days.
Ayan, mga ilang days pa. Pero kahit pa paano, yung the whole month ko naman nung nakaraang buwan mga ka-all goods, umabot naman siya ng 180 hours. So, hopefully, walang ikaltas sa akin yung 180 hours kasi mga ilang weeks pa ako matatambay dito sa accommodation. Pero wag naman sana magkaganon mga ka-all goods. Malaki-laki rin yun, di ba? Siyempre matetengga ako rito at alam mo na, dito naman sa Poland, kung wala kang trabaho, wala ka ring accommodation, di ba? Pero dahil hawak tayo ng agency mga ka-all goods, kahit papaano, may natutuluyan pa rin tayo. Yun. Yun lang talaga mga ka-all goods. Hindi ako masyadong nagwo-worry kahit wala akong sapat na budget. May TRC tayo na pinangahawakan at matagal pa naman yung expire nun, mga ka-all goods. Pero ganun talaga mga ka-all goods. Sineshare ko lang yung mga dapat kong i-share para in case na syempre yung sitwasyon na ganito mangyari din sa inyo mga ka-all goods. At least mapaghandaan nyo. Ito ang reality at buhay dito sa Poland. Buhay Europe mga ka-all goods. Yun, may tao na. Anyway, <laughs> may tao nang naglalakad kasi. Sabado ngayon mga ka-all goods. Sa mga nanonood sa akin, saka sa mga nakasubscribe sa akin, tune up lang kayo mga ka-all goods. Yeah. Dito ako nag-iingay, bakit kamo? Tulog pa si Ryan kasi mga ka-all goods. Siyempre, alangan naman dun ako mag-ingay sa bandang kwarto namin. Siyempre kahit pa paano, sa lakas ba ng boses ko mga ka-all goods. At saka anyway mga ka-all goods, yun na nga. Kaya nawiwindang-windang ako kahit pa paano mga ka-all goods. Pero kailangan labanan. Think positive. Walang sukuan. Baka may magtanong sa akin, bakit hindi ka pa lumipat ng ibang part ng Poland or ibang part ng Europe pala, I mean, ibang part ng Europe kung may TRC ka na. Actually mga ka-all goods, kaya kong gawin, kaya kong lumipat ng ibang part ng Europe. Pero syempre, nandito si partner at kahit papaano, okay din naman ang Poland talaga mga ka-all goods. Kasi yearly naman tumataas, nag-i-increase ang sahod dito sa Poland. Nitong dalawang taon, sa isang taon kasi, dalawang beses mag-increase ng sahod ang Poland mga ka-all goods. Ayan. Kung direct na, I think mas mataas ang sahod pag direct. Pero pag dadaan talaga sa agency mga ka-all goods, syempre may patong ang agency doon. Hindi ko lang alam kung magkano, ilang percent ang patong ng agency pag hawak ng agency mga ka-all goods. Yun lang yan mga ka-all goods.
Pero ayon sa source ko, ayon sa source ko yun, no? Ayon sa source ko mga all goods, 30% yata ang kita ng agency sa isang tao pag na-deploy nila ang tao sa company mga all goods. Ayon sa source ko mga all goods. Siyempre, source ko na yun. Privacy na yun ng isang tao. Kung sino man nagsasabi nun. Diba mga all goods? Kaya malaki ang kinikita ng agency sa isang tao mga all goods. Diba? Lalo na kung sa kanila ka nag-apply mula Pilipinas or kung nasa ibang part ka man ng Europe at i-deploy ka nila sa company. At pag tumakas ka, nag-jump ka, okay lang kasi kung nakapagbayad ka na sa kanila, wala silang masyadong iisipin. Kaya yung ibang mga agency dito mga all goods, kung nag-jump ka man at sa kanila ka mismo nag-apply, mas pabor sa kanila yon kasi nga nakabayad ka na sa kanila, wala na silang iisipin sa mga documents mo at kukuha na ulit sila ng panibagong staff para ipalit sa nag-jump na tao mga all goods. O, di ba? Basic lang, di ba? Kumbaga madali mo lang naman i-analyze sa mga bagay-bagay mga all goods kung matagal ka na sa kalakaran ng abroad mga all goods at kung matagal ka na sa kalakaran ng agency. Siyempre ako, based na rin sa experience ko, matagal na tayo sa kalakaran ng trabaho ng agency, or I mean kalakaran ng agency dito sa Poland mga all goods. Anyway, ganun talaga. See you around. Maya maya kita-kits na lang tayo mga all goods. At magpapahinga muna ako, magre-rest muna ako mga all goods. Kasi alas 3 nagising na ako mga all goods eh. So, paano ba yan? Kita-kits na lang. Buhay tambay. Buhay walang trabaho. Ganun talaga mga all goods.